Good morning, mga ka-YouTube. Dito naman tayo sa ating babuyan. Good morning, mga ka-YouTube. Nandito naman tayo sa ating maliit na babuyan. Dahil nagpakain tayo sa umaga. Ito yung ating ginagawa ngayong umaga. May ano tayo dito. May dalawa na malapit na manganak ngayong buwan na to. Hindi pa natin nailipat sa ating farrowing pen kasi linis pa natin. Baka sa sunod na araw lipat natin, baka maabutan tayo ng kanyang pagpanganak. Kasi namaga na yung kanyang vulva. Talagang malapit-lapit na. Ito ang ating update sa ating babuyan. Yung ating farrowing pen dito, bakante na yung ating farrowing pen, wala nang laman. Biik na lang ang natira. Yan, ang ating farrowing pen. Ito sila. May tayong ng PIC natin gagawin inahin. Yan. Malaki-laki na yan. Pero matagal pa yan kasi ano pa lang, 3 buwan pa lang. Kasi paabutin natin ng 8 buwan to 9 months para mabuntis talaga. Kasi pag iniay natin kaagad, wala pang ano, wala pang 9 months, 8 months, hindi mabuntis. Rihit ng rihit. Kaya tayo natin yan. Paabutin natin ng 9 months. Ito yan. Yan. Tapos yung ating malapit na manganak, ito yung malapit na manganak natin. Ito, ito. Yan, ito. Itong puti na to. Malapit na manganak kasi namaga na yung ano niya, kanyang vulva. Oh, ganyan. Yan, namaga na. Namula-mula na yung vulva. Kaya sign na palatandaan na malapit na sila manganak. Dalawa yung magkatabi. Pero hindi sila parehas ng araw kasi hindi sila sabay na EI. Yan, malapit na. Sana tuloy-tuloy na to. Maraming salamat sa lahat ng aking mga tagasunod sa aking video. Maraming salamat sa aking mga kaibigan, sa mga subscriber dyan, sa aking Kaibigan na farm dyan, sila Sis Noah. Maraming salamat ya Sis Noah Farm sa Bukidnon. La Teofilo, maraming salamat. Sa lahat pang nagsunod sa akin, kasi hindi ko matandaan. Maraming <laughs> salamat sa inyo. Salamat din kay sinusundan ko rin yung kanino, sa inyong mga YouTube dyan. Nagsunod din ako. Maraming salamat. Hanggang dito lang ako.